Bagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Ang Philippine Coast Guard iginiit na nakamamatay ang pambobomba ng water cannons ng China.
Panghihimasok ng China sa politika ng Pilipinas, kinondena ng isang kongresista.
Panawagan ni Pangulong Marcos sa pag-review sa sahod ng mga minimum wage earners sa bansa, nararapat lamang ayon sa N A P C.
Mga nagugutom na pamilyang Pilipino, tumaas ng two point nine five percent ngayong quarter.
eight hundred twenty-five na mga C T G members at kanilang mga supporters na neutralize ng gobyerno simula buwan ng Enero.
At pag-inom ng hanggang sampung baso ng tubig kasabay ng tag-init. Abay dapat daw iakma sa kondisyon ng isang tao ayon huyan sa D O H.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon ng Huwebes mga kabrigada, May two, twenty twenty-four, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, bagamat hindi na bago ang pambobomba ng water cannon ng China Coast Guard, pinaniniwalaan ho ng Philippine Coast Guard na nakamamatay ang pagtaas ng pagiging agresibo nila laban ho sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas dyan ho sa West Philippine Sea. Ayon ho kay P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela, patunay rito ang nasirang canopy at yung steel railing sa barko ng P C G dahil ho sa malakas na pressure ng tubig. Ikinababahala rin ito na mas lalong hindi na nag-aatubili ang C C G na gumamit ng mga nakamamatay na paraan kahit labag pa ito sa international laws. Sa kabila ho ng pangaharas at mga mapanuksong aksyon, tiniyak ho ng P C G na hindi sila magpapatinag at mapipigilan ng China na makapaglayag sa ating teritoryo.
Brigada Balita Nationwide.
Tinawag naman na coincidental lamang ang paggamit ng isang lumang barko ng China bilang mock target sa Balikatan exercises ngayong taon sa pagitan nga ho yan ng Pilipinas at ng Amerika. Sabi po ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, ang barko ay dati na hong na-decommission at naibenta bilang scrap. Hindi na anya bago ito dahil ginagawa ring target ng iba't ibang navy sa mundo ang mga lumang barko sa kani-kanilang teritoryo. Dapat din nga ho na inanunsyo na ang B R P Lake Caliraya, isang retiradong Chinese manufactured naval asset ng Pilipinas, ay gagamitin bilang mock enemy target sa panahon ng sinking exercises.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Itinayo naman ng parehong tropang Pilipino at Amerikano ang isang bagong health center at nakatakdang i-turn over sa pamahalaang munisipyo ng Rizal, Palawan sa susunod na linggo. Ito'y matapos makapagtala ang Pilipinas ng humigit kumulang anim na libo dalawang Na mga kaso ng malaria noong twenty twenty-three. Ayon ho yan sa datos ng Department of Health. Nauna nang sinabi ng D O H na maaaring ang Palawan ang nag-iisang probinsya sa Pilipinas na may mga aktibong malaria transmission. Sama-samang nagpupursige ang labimpitong miyembro mula ho sa United States Marine Corps, labing tatlong tauhan ng Philippine Navy at walo mula ho sa Philippine Marines upang makumpleto ang facility na yan sa Sitio Kalupisan, isang liblib na lugar sa nayon ng Punta Baja.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong panghihimasok daw ng China sa politika ng Pilipinas, kinundena ng ilang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala si One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez sa China na tigilan ang pangingialam sa mga mambabatas na ginagawa lang ang trabaho. Sa kanyang privilege speech sa Kamara, ipinagtanggol ni Gutierrez si Cagayan third District Representative Joseph Lara matapos maglabas ng pahayag ang Chinese Embassy na nagpapakalat di umano ng xenophobia ang Pilipinas at pinalulutang ang maritime issues upang pagsilbihan ang political agenda at pansariling interes. Kaugnay ito sa ikinakasang investigasyon hinggil sa biglaang pagdami ng Chinese students sa Northern Luzon, partikular sa Cagayan. Tanong ni Gutierrez, hindi ba maituturing na panghihimasok ang statement ng Chinese Embassy na kumukwestiyon sa motibo ni Congressman Lara? Ni hindi anya ito isang panukalang batas o polisiya ng gobyerno na kinukwestiyon, kundi isang resolusyon na layong siyasatin na pinangangambahan ng kongresista sa kanyang distrito. Giit pa ni Gutierrez, ang nakalulungkot ay hindi ito isang isolated incident. Lalo tumitindi ang tensyon sangkot ang China sa West Philippine Sea. Hindi man isang daang porsyentong sigurado kung gaano karami ang Chinese students sa mga paaralan sa Cagayan, marapat pa rin umanong ma- maimbestigahan ang issue dahil nakakaapekto ito sa pambansang seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito namang panawagan ni Pangulong Marcos sa pag-review sa sahod ng mga minimum wage earners sa Pilipinas, nararapat lamang ayon sa N A P C. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang National Anti-Poverty Commission o N A P C na nararapat lang ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pag-review sa pagdagdag ng sahod ng mga minimum wage earners sa bansa. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi ng Sectoral Representative ng N A P C Formal Labor and Migrant Workers Sector na si Edwin Bustillos, nasa kapangyarihan ng Pangulo na atasan ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board na suriin ang arawang sahod sa lalong madaling panahon. Lalo na't batid na rin anya ng Pangulo na hindi na nakakasabay ang sweldo ng mga manggagawa sa kasalukuyang inflation. Umaasa rin ang N A P C na magiging daan ito para aprobahan ng Pangulo ang one hundred fifty pesos na consolidated wage increase na isinusulong sa Kongreso kung maipapaliwanag sa kanya ang kahalagahan ng kagyat na dagdag sa sahod sa mga manggagawa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
fourteen point two percent ng mga pamilyang Pilipino ang nakaranas daw ho ng pagkagutom sa unang quarter ng taon. Yan po ay ayon sa isang Social Weather Stations survey. Mas mataas ho yan na sa twelve point six hunger rate na nakita noong December twenty twenty-three. Ayon po kay S W S Director for Communications and Information Technology, Leo La Rosa, inestimate nilang aabot sa three point nine five million Filipino families ang bahagi ng fourteen point two percent. Nakita rin sa survey na ang may pinakamataas na kaso ng involuntary hunger ay sa Metro Manila, habang pinakamababa naman sa Mindanao.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, pinagtibay ng Supreme Court Third Division na illegal at discriminatory ang pagsibak ng mga empleyadong nagpositibo sa Human Immunodeficiency Virus o H I V matapos ang tanggihan ng petisyon ng Bison Management Corporation. Maalalang napatalsik po ang isang O F W na na-deploy sa Saudi Arabia bilang isang cleaning laborer matapos lumabas sa kanyang medical check-up na siya ay unfit to work dahil ho sa pagiging H I V positive. Ayon ho sa korte mga kabrigada, dapat pa ring ilapat ang batas ng Pilipinas sa mga employment contract sa pagtatrabaho ng mga O F Ws kung sakali na sumalungat ang ibang bansa sa mga batas na ito. Ito rin ang magsisilbing proteksyon ng mga Pilipinong manggagawa hindi lamang sa loob ng Pilipinas, pati na rin sa iba't ibang mga bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit sa walong daang C T G members at kanilang mga support, supporters na neutralize daw ng pamahalaan simula sa buwan ng Enero. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa eight hundred twenty-five Communist Terrorist Group members at kanilang supporters ang na-neutralize ng pamahalaan simula buwan ng Enero. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ang bilang na ito ay mula January one hanggang April twenty-five ngayong taon.
Sinabi ni Colonel Padilla na mula sa nabanggit na bilang, seven hundred twenty-five ang sumuko sa pamahalaan. limampu't isang C T G members at supporters ang naaresto habang apatnapu't siyam ang namatay sa iba't ibang operasyon ng militar. Samantala, three hundred fifty-one na mga armas at siyam na pung anti-personnel mines ang nakumpiska at isinuko sa militar, habang nasa one hundred two na kampo ng makakaliwang grupo ang nakubkob ng mga sundalo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagsuporta ng Senado sa franchise bids ng tatlong power distribution utilities, makatutulong umano sa pagresolba ng malawakang brownout at power interruptions dito sa bansa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe sa pagsuporta ng mga senador sa franchise bids ng tatlong power distribution utility sa Leyte, Romblon at Negros Occidental. Ayon kay Poe, sa pamamagitan ng pagtanggap sa franchise bids ng Leyte the Second Electric Cooperativo Leye Cadutu, Romblon Electric Cooperativo Romelco at Negros Electric and Power Corporation o N E P C ay maaaring matiyak ang pagiging stable ng mga kuryente. Ito nga ay lalo nang nakakaranas ngayon ng tindi ng init. Dagdag pa niya, malaki ang maitutulong naman ito sa pagresolba o pag-iwas sa malawakan at dumadalas na brownout at power interruptions. Maalala ayon sa PAGASA, asahan ng mas magiging mainit ang panahon ngayong buwan na ito kumpara nitong Abril. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pag-inom ng hanggang sampung baso ng tubig kasabay ng tag-init, dapat umunang iakma sa kondisyon ng isang tao ayon po yan sa Health Department. Sheila Madibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinaalala ng Department of Health o D O H ang kahalagahan ng pag-inom ng walo hanggang sampung baso ng tubig kada araw dahil sa matinding init ng panahon. Ayon kay D O H spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, rekomendasyon sa mga pangkaraniwang tao ang pito hanggang walong baso ng tubig, pero dahil nararanasan ng El Nino, pwedeng kumonsumo ng hanggang sampung baso ng tubig kada araw. Sa kabila nito, nilinaw niya na ang rekomendasyong ito ay hindi applicable sa mga taong may sakit sa kidney at puso. Hindi raw kasi maaaring kumonsumo ng sobra-sobrang tubig ang mga taong sumasailalim sa dialysis. Samantala, mababatid na iniulat kahapon ng D O H na mula January one hanggang April twenty-nine, umabot na sa seventy-seven na katao ang tinamaan ng heat-related illnesses, habang pito naman ang nasawi.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinatuwa ho ni Senador Bong Go nang masakyan ho nila ang isang taxi na minamaneho ng isang babaeng driver na patuloy pa rin kumakayod sa gitna ho ng pagdiriwang ng Labor Day kahapon. Kilala ho ang driver na si Lizelle Corsiega na napag-alamang dating guro at na nabigyan ni Go ng mga regalo tulad ho ng shades, bolang pambasketball at volleyball, gayon din ang kanyang panghapunan. Para ho sa mambabata, sumasalamin ang kasipagan ni Lizelle sa dedikasyon ng mga manggagawang Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi pa naman nakumpirma ng Department of Health kung meron daw hong transmission ng monkeypox sa bansa. Ayon po mga kabrigada sa D O H, wala pa ho silang natanggap na ulat sa mga otoridad kahit hindi pa ho nila masabing tiyak ito. Kasunod lang ho yan ang pahayag ng mga naitalang ilang kaso noon mga kabrigada kung saan eh, meron pong walang mga dokumentadong travel history sa bansa, ito pong mga confirmed cases na yan. Kaya naman mga kabrigada, mahalaga raw ho na pahalagahan ang ating kalusugan at isa po yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, asahan pa rin ang maalinsangan at mainit na panahon dulot pa rin ho yan ng El Nino. Maliban ho rito, asahan pa rin ang maliliit na tsansa ng mga isolated light rain sa hapon hanggang sa gabi dahil ho yan sa thunderstorms. Dahil po sa mainit na panahon, naabot pa rin ang temperatura sa thirty-seven degrees Celsius dito ho sa Metro Manila. Kasalukuyan, easterlies pa rin ang nakaaapekto sa buong bansa habang intertropical convergence zone naman ay bahagyang kumikilos patimog. Ngunit wala naman itong epekto sa ating bansa. Sa ngayon mga kabrigada, wala pa hong binabantayan ang PAGASA na bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga, ang palitan ng U S dollar kontra sa piso fifty-seven point six nine, sa euro sixty-one point six seven, British pound seventy-two point zero nine, Australian dollar thirty-seven point five one, Canadian dollar forty-one point nine four, Singaporean dollar forty-two point three three, Swiss franc sixty-two point seven seven at sa Japanese yen sa thirty-six centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M, Manila. The Music and the News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ever since, kaagapay ko na ito bilang isang local event host, radio D J, at isang public servant. Imagine if mawalan ako ng boses. No! Big no-no talaga. Ito ang puhunan ko at bumubuhay sa pamilya ko. Sa boses na ito, natutupad ang mga pangarap ko. Ako si Dave Amor, naka-Power Cell Salabat. At kailangan mo rin ito. <laughs> Not recommended for children, pregnant, and lactating women. Mahalagang paalala, ang Power Cell six in one Salabat Herbal Mix Ginger Brew ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit.
Sarge, good job! Mission accomplished! Uwi na.
Thank you, sir. Excited na nga ako mag-report kay Missus eh.
Eh, dapat no retreat, no surrender din ah.
Huwag sayangin ang bakasyon. Proper diet at exercise. Bigyan ng atensyon. At sa tulong ng Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule na may ginseng, ginkgo biloba at tongkatali, aarangkada ang misyon.
Honey, I'm home! Reporting for duty!
O sige nga, attention!
Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule. Available in all leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ah, sakit ng ulo ko. Ah, ang init!
Sa sobrang init, talagang sasakit ang ulo mo. Mag-fast Relax. Tanggal ang sakit ng ulo. Fast Relax.
Ah!
Ah! Fast, Fast Relax. Ora mismo.
Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Fast Relax. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim ng iniisip, nakasimangot, busy sa katabi, kunot noo sa taas ng listahan ng mga bayarin. Ang ingay, buhay kalsada nga naman.
Kuya, bayad po.
Salamat! Basta ako, kayod lang ng kayod sa araw-araw. Kampante ako, naka-Power Cells Herbal Capsule ata to. So paano? Bukas ulit?
Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Sumali at makiisa sa One Tahanan. One Tahanan, isang community-based volunteer organization na katuwang ng Brigada News F M na magtutulungan at magsisilbing tulay na maghahatid at magbabahagi ng biyaya at sagot sa panalangin ng ating mga kabrigada sa pamamagitan ng mga programang pangkahandaan ng pamilya, pagtugon sa sakuna at maging pangangalaga sa ina at anak.